Guys, maniudto ta. Noodles na pod. Kay nabong na ko rice. <laughs> Nya. Parisan ako ani akong ginama nga kimchi. Kani si Ja, gigamaan ako ni before fiesta. Lami na jud ni siya nga kimchi kay taod-taod na. Gibutang ra jud niya ni sa ref. Hmm. Lami na jud siya kanon.
Kana ra paniudto mo malami na.
Ako ray gagama ani. Ihalo na ko sa noodles. Ako ray gagama ani nga kimchi, medyo parat. Medyo maalat siya kasi hindi ko ganong na anuhan ng hindi ko gaanong na banwasan ba ay nako. Three times ko tong hinugasan pero maalat pa rin. Sobra na sobraan siya na asin. Yung chili na ginamit ko, in-order ko sa online, sa Shopee. Yung pang-Korean na chili. Sarap talaga ng kimchi. Pero di lahat ang pag sa mga wa maanad, di ganahan mo kaon na kimchi. Spicy. Pero sa mga nakatikim na, sarap. Mm. Sarap siya sa mga sabaw. Mga kuan na kasi yan, mga three weeks. Three weeks na ba? Mga three weeks ago na ni siya. Ang kimchi, pag tumatagal, lalong sumasarap. Lalo siyang sumasarap. Ang nilagay ko nito, radish at saka carrots niya. Kasi ang carrots, ah. Kaysa mo palit ka og kimchi sa store, sa mall. Mahal. Hindi tayo na lang gagawa. Hmm. Ako lang kumakain. Hindi nila nagustuhan ang lasa, pero ako, sarap na sarap. Medyo maalat lang, pero okay na rin. Kung ihalo sa sabaw, sarap. Maanghang. Yung spring onion. Madami itong spring onion. Hmm?
Gagawa pa ako ulit. May chili pa kasi ako. Nag-order ako sa Lazada, ah, sa Shopee ng yung pang Korean na chili. Hmm. Masarap siya ihalo sa mga sabaw, lalo pag ano, taglamig. Sarap talaga.